Sigurado malaki ito ngayon. Huli tayo ng ano, ng mga pangbigay sa ating mga tropa. Huli tayo ng ano,
Sapul.
Oh, grabe ka mo pala, idol. Tamo.
Sapul yun, no?
Tamblingan sila, oh.
Ay, grabe yan. Ang dami. Eh, ang lalaki, ang lalaki, dol. Oh, ang lalaki, oh. Oo. Oh, ang lalaki. Oh, grabe, ang laki niyan, oh. Ayun na, nakatakas yung isa. Grabe, oh, ang laki.
Ang laki.
Ang laki. Ayun pa, meron pa doon, oh.
Patiklupin natin.
Baka makasusot pa yung iba. Ayun, oh, ang lalaki. Ang lalaki.
Patiklupin natin, patiklupin natin. Ay, grabe.
Grabe, oh, ang lalaki.
Mas malalaki pa yung nasa ilalim, idol.
Ay, grabe.
Mas malalaki nasa ilalim.
Grabe yan, idol.
Mas malalaki nasa ilalim.
Oh, ang lapad, ang lapad. Ang lapad. Oh.
Ay, grabe.
Grabe yan, no? Ay, lahat plapla. Tapos ayun pa, oh.
Wow.
Grabe yan. Wow, just wow. Grabe talaga yan. Tingnan nyo, mga idol, no? Ang lalapad. Oh. Grabe.
Uy, grabe ang lapad, oh.
Grabe talaga to. Lapad. Napakalapad, mga idol, no? Nanliit yung mga good size. Parang fingerlings na lang. Ayan, oh. Grabe yan, dol.
Wow.
Ang laki. Ang lalaki niya.
Tama, Lodi.
Oh, pang-ihaw na yan. Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang dangkal, idol.
Limang dangkal.
5 kilo.
5 kilo.
Bawat dangkal, 1 kilo.
Grabe.
Gaano karami to isa? Tagli-5 kilo.
Ayan, oh. Ang dami.
Mga ano, mga 60 kilos to, idol.
60 kilos.
60 kilos.
Isang hagis.
Oo, isang hagis.
Grabe yan.
Oh,
Ang lupit. Ayun, kuha ng lagayan si idol. Ang lalapad talaga, mga idol, oh. Ayan, oh. Tingnan mo naman tong banak. Ang laki. Yun, oh. Banak pa lang, ilang kiluhin na yan. Wow.